Uy! Tropang ano to oh. Ano to oh. Uy, diyan ka na pala! <laughs> Shout out! <laughs> Kasamahan ko dati sa ano? Sa sa Flying V. Si ano? Si Teka lang ah, wait ah. Maalala ko na. Clinton Losada. Shout out sa'yo, buddy. Ando na pala siya sa ano, sa yun, sa D P Ramos. Sa Hebron. Ang dami nang lumipat doon eh. Ganda raw kasi doon. Mga taga Flying V dati, andun na. <clears throat> Shoutout sa mga taga Flying V at ang mga taga B-Star. B-Star Flying V yun eh. Caller ng Flying V. Shoutout sa mga taga B-Star at sa mga taga D P Ramos. Shoutout sa inyo mga kadiskarte. Yung bayan ng Santa Cruz, mabuhay! Dito na tayo sa Santa Cruz. Yung nakakatuwa naman, ano, kita-kita yung mga <clears throat> bait yun, si Buddy Clenton Losada. Nandun na pala siya. Ako noon, nagpaplano rin sana noon doon. Eh, sa Rizal yata ang garahe nila eh. Nung panahon na yun, wala pang available. Hataw din ang biyahe nila dyan, ako. Sa Unioil, araw-araw ko nakakasabayan eh. Nung na-pick up ako sa Unioil.